Yes, ma'am.
Last night, kung kailan gabi na, saka naman ako nakaramdam ng pagka-crave sa burger at ang malupit nito, nasa Gumaca ako tapos ang burger pa ng Wendy's Lucena ang gusto ko. Grabe naman. Kaya naisipan kong mag-post ng tungkol dito at ito na nga, marami pala ang kasabay ko na nagka-crave din. Kaya naman, kinaumagahan lumipad agad ang aming team papuntang Lucena. Nagsama ako ng aking model para makipag-agawan sa akin sa burger pero gutom na daw siya dahil sa haba ng biyahe. Kaya nag-stop over kami dito sa Zigzag at kumain ng fishball ni Tatay Kwek Kwek. After two hours, nakarating din dito sa Wendy's Lucena. I am super excited. Ikaw ba naman mag-crave na para kang buntis, di ba? Panigurado magiging bad ang mood mo nun, right? Tingnan nyo ang panahon, ang ganda ng araw, at perfect ito para sa isang burger craving. Tara, let's go. Teka, bago tayo pumasok, tingnan nyo ito. Ang cute ng sumalubong sa atin. Si Frosty. Hello, Frosty. Parang gusto ko siyang i-hug. Kaya naman pala mas lalong nakaka-excite pumasok dito sa Wendy's. Maraming nagpapapicture sa kanya kasi naman ang charming at cute eh. Let's go inside, samahan nyo kami. Then pagpasok namin may pa-welcome si Frosty at staffs ng Wendy's. Wow, ang sarap sa pakiramdam pagpasok pa lang. Ang lamig at ang linis ng lugar. Perfect ito para sa chill na kainan kasama ang pamilya o barkada. Hindi na tayo mag-aaksaya ng oras, diretsong order na tayo ng paborito nating Wendy's meals. Siyempre, hindi mawawala ang double double B M M burger, may chicken din, pasta, at syempre ang paborito nating drinks. But wait muna! May super ganda akong nakita at gusto ko itong i-share sa inyo. Alam nyo ba na may pa-promo sila? Kapag umabot ng three hundred forty-nine pesos ang purchase mo, pwede mo nang bilhin itong super cute na Frosty Bag Charm sa halagang one hundred eighty-nine pesos lang. Grabe, ang cute nito. Gusto ko na siyang ikabit sa bag ko. Hindi lang masarap ang pagkain, may pa-cute pa silang ganito. Don't forget na mag-avail din nito para same tayo meron. May isa pang good news ang Wendy's dahil available na ang We Party package nila at dito mismo ang place na paggaganapan ng party mo. Malamig, malinis, maganda, may privacy at masarap ang pagkain. Para sa detalye, maaari kayo mag-direct message sa Wendy's Lucena o magsadya sa branch nila. Okay guys, ito na. Handa na akong mag-feast. Tingnan nyo tong setup namin. May burger, crispy chicken, creamy pasta, at syempre lalamigin tayo sa drinks. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung gaano kasarap ito. Hindi tayo nauubusan ng good news from Wendy's dahil may bago silang menu, ang glazed chicken tenders. Unahin natin itong honey soy flavor. Let's try to taste kung masarap.
いただきます。
Wow, grabe ang tender nito at masarap. Next natin ito sriracha flavor na alam natin na may pagka-twist ng anghang or hot.
いただきます。
Next, sa golden fried chicken naman tayo. Take a look, amoy pa lang masarap na. Samahan pa ng masarap na gravy. Isa sa nagustuhan ko dito dahil malutong ang balat at malaking part ng chicken ang cuts nila. Moving on tayo, try naman natin itong Wendy's Spaghetti Platter na super beefy and juicy ng spaghetti. Grabe sa sarap, hindi tinipid sa sangkap. Guys, take a look. Meron nag-comeback of Double Double Bacon Mushroom Melt or D D B M M, yung patties niya totoong double talaga. Wow! Tapos ang cheesy pa niya, promise, nagmi-melting sa mouth ko.
Wow!
At syempre hindi mawawala ang ating drinks na freshly brewed iced tea mango na nakaka-refreshing. Marami sila variant ng drinks para may options ka sa gusto mo. Pero di ka naman niya gusto. Aray ko. Eme! Pero bakit di niya mabuksan? Mukhang gutom pa siya. Sa daming kinain mo, for sure solved ang cravings mo. Anyway guys, on September twenty-fourth Sunday, lahat kayo invited sa first year anniversary ng Wendy's Lucena, kaya naman wag nyo palalampasin at e-mark na sa inyong calendar dahil marami silang pa-promo at meron din silang pa-photo booth na ganito ang designs. From six p m to eight p m only, kaya wag papalampasin. At sa limang winner ng Wendy's Free Large Fries, don't forget na i-claim yan sa Sunday ha. Kita-kita tayo at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada at makiisa sa kanila.